Kamusta mga boss, mga master? Ang ating pong ibabahagi ngayon ay ang orasyon para bumalik ang bala. Ito po ay naibahagi ko na galing ito sa isang libro. Pero inihiwalay ko at baka hindi nyo napansin. Napakaganda kasi ng orasyon ito. Ito po ay inyo lang dasalan at ingatan. At magagamit nyo ito sa tiyak na kagipitan. Basta dagdagan lang po ang pananampalataya at tiwala sa itaas na may likha, lamang mapapagana nyo ito. Ito po ang orasyon. Para po mapabilis ang paggana, dasalan po ito. Bago matulog man lamang, kahit isang ama namin, bago isunod ang orasyon. And then magantanda uli. Atin na po bibigkasin para po hindi kayo magkamali ng pagbasa. Orasyon para bumalik ang bala sa kalaban. Revuelta, Estas, Tares, Maluwas, Iguso, Itemia, Rikawa, Subua, Berubna, Santiago de Galicia, Hero Bathala. Paano mga boss, mga master? God bless! Mahiwagang buhay!